Ah, hello everyone, at uh, ito na naman po ang inyong kapangarap at uh, sa ating mga kapwa magbabaka ay yung ating uh, isi-share today guys in this video po ay uh, about uh, weaning of calves. At alam ko ito ay uh, makakapulot din ng aral sa iba nating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga ano uh, nag-aalaga ng mga baka at particular po yung mga nandito sa New Zealand na kapwa nating mga dairy farmers. Kaya po itong ating pagpapaliwanag ay Tagalog po para syempre mas uh, maintindihan ng karamihan at uh, ako na rin po ay mas madali pong magpaliwanag ng Tagalog kaysa po sa Ingles. <laughs> Ayun po. At uh, ito, uh, weaning of calves yung atin pong uh, ano ngayon uh, topic in this video. At ang, uh, ang pag-weaning ng ating mga calves ay uh, isa sa pinaka-challenging na pagdadaanan ng ating mga calves. At uh, may dalawa pong reason ito. Ano nga ba yung main two reason? Ang una ay yung uh, pag-switches ng uh, main source of nutrients nila guys from liquid, siyempre yung gatas yun, at uh, yung solid, yun yung meal at saka yung pasture, uh, yung grass. Kaya ayun. Tapos number two, yun ay yung uh, possibility na ma-expose sila sa mga new bugs, ganyan, siyempre sa mga bacteria dahil siyempre sa bago nilang uh, environment na pupuntahan o kung ililipat natin sila sa ibang paddock. Ayun yung isa pang uh, challenges sa ating mga calves. At ang mga calves ay uh, marami sila talagang challenges for few days dahil nga sa changes ng kanilang diet at lalo pag wala silang shelter o housing sa kanilang lilipatan. Yung mga ganong guys, kasi may mga paddock din na walang uh, housing ganyan, lalo na pag na-wean na sila ay nililipat na namin sila doon sa mga uh, may quality na damo ganyan para makakain sila ng maayos at uh, maganda yung ano nila, yung uh, environment nila, walang gaanong bugs doon, uh, mga ganon. At isa yung uh, rumen development nila, yun yung pinaka-importanting factor na i-consider natin before we weaning our calves. At ang pinaka-only way ay yung pag-assess natin sa kanila by measuring yung amount ng concentrate or pasture na kaya nilang kainin during that stage, yung pag-wean nga natin, uh, which should be at least uh, one kilogram uh, meal or two kilograms of pasture per day. Kasi unti-unti yung uh, uh, pag-transition nila guys from uh, milk to meal to pasture. Kaya yung uh, transitioning stage nila ay isa ring hamon sa kanilang diet at paglaki. Kaya dapat isa pa ay uh, meron dapat tayong uh, nutritional uh, guidelines para sa ating mga calves. Ayun yung isang napaka-importante din guys. Siyempre dapat may sinusunod tayong uh, nutrition guidelines para sa ating mga calves. Sa tulad ng ating mga newborn calves ay uh, high dietary protein requirements. At sa meal nila dapat may coccidial yung mga calves natin o yung mga unang feeds nila. At sa ating mga na-wean na ang mga calves ay kailangan nila ng higher uh, crude protein intake para mas mabilis yung uh, paglaki nila. Pag meal dapat uh, nasa uh, uh, milk in meal ay gagamit tayo ng uh, twenty percent uh, crude protein. Kung may gatas pa silang intake ay uh, yun yung twenty percent crude protein na isasama natin dun sa pagpapakain sa ating mga calves. At pag sa mga weaning calves na ay uh, seventeen percent crude protein naman guys, yun na yung walang gatas. Uh, siyempre plus pasture intake, yun nga yung grass na nila. At dapat uh, papalaan natin tandaan ay uh, pag sila ay na-wean na ay dapat uh, gradually lang yung uh, ano guys, bago sila ma-wean. Kako sana ay gradually lang yung pagbabawas natin ng gatas, yung paunti-unti lang guys, ay hindi po natin sila bibiglain. At uh, kahit na at least uh, one to two weeks yung uh, paunti-unti nating uh, pagbabago ng uh, pagbabawas uh, ng kanilang uh, uh, liquid intake, yung, uh, yung gatas. At uh, siyempre napakahalaga yung uh, pagmomonitor din ng kanilang ano, ng kanilang uh, uh, health siyempre pag naiwalay na natin sila. At uh, about naman sa weaning weight nila ay uh, dapat nasa wastong kilo sila. At ang pinaka-common weights uh, used for uh, weaning yung breed nila ay uh, sa Jersey ay uh, seventy kilograms uh, na dapat yung kanyang kilo. Yun yung ideal guys. At uh, sa mga uh, Friesian uh, Jersey, yung crossbreed ay nasa eighty kilograms uh, yung kilo niya. At sa Friesians naman ay uh, dapat ay ninety uh, kilograms uh, bago natin sila i-wean. Yun yung uh, talagang ano, uh, common na uh, weights ng ating mga calves bago natin sila i-wean. At syempre dapat ay uh, may schedule tayo ng kanilang uh, vaccination, ganyan, yung kanilang uh, uh, drenching, yung schedule nila, ganun, hanggang bago sila mag one year old, tuloy-tuloy yun guys. At least ay uh, four to six weeks, pero ideal ay six weeks, six weeks, five weeks, ganyan. Depende po minsan sa schedule ng inyong ano, ng inyong uh, pag uh, ano, pagbabaksin sa kanila guys. Pero uh, six weeks ay uh, lalong-lalo na yung uh, pagbibigay natin sa kanila ng uh, seven in one, yan po ay binibigay. Uh, pag sa una naibigay na natin yung seven in one ay uh, uh, after six weeks ulit uh, yung pangalawang injection nila. Dalawang injection lang po yun guys, at uh, at least two point five uh, mils per calves. Ayun yung suggested doon sa gamot. Kaya yun, basta't kung sa mga ano guys, mga gamot ganyan, yung mga uh, pagbibigay natin sa kanila ng mga vaccination and uh, mga drenching ganyan ay dapat po ay uh, ano uh, nasusunod doon sa level ng uh, ating mga binibigay uh, na gamot. Kaya yun yung pinaka-importante doon. At uh, ayun guys, uh, sana po ay naka-inspire na naman at naka-share tayo ng information about weaning calves sa ating mga uh, kapwa magbabaka, lalong-lalo na po yung mga nandito sa New Zealand. At uh, syempre kami po dito sa aming farm ay uh, ano po, kami po yung uh, lahat na nagpapalaki ng aming mga calves. Kaya yung uh, uh, aming uh, nutrition guidelines at saka yung aming vaccination, everything ay uh, kompleto po kami ng record para syempre may guidelines po kami. Yun yung napaka-importante at syempre uh, napakaganda din sa amin kahit papano ay natututunan namin yung uh, pag-aalaga from uh, newborn calves up to uh, weaning calves na sila hanggang maging replacement sila, hanggang maging baka sila ulit guys, yung cow, uh, milking cows. Kaya yun yung maganda rin na uh, kwan, na natututunan namin dito sa aming farm. At uh, yung iba kasi na mga farm ay hindi po sila yung nag-aalaga ng kanilang mga calves. Kaya ayun, minsan ay uh, hindi na rin po nila natututunan yung pag-aalaga ng mga ganitong calves. Kaya uh, kung gusto mo talagang ano uh, matuto ng uh, mga ganyan pag ano ng mga calves ay <laughs> dito po sa aming farm. Medyo matrabaho nga lang po pero ganun talaga. At least eh ano uh, yun talaga yung napakahalaga sa ating mga calves. Kasi nga po sila ay yung magiging uh, replacement na natin next season. Uh, for two years guys pala kako sana bago sila ulit maging replacement. Kaya one year i-breed namin sila, then another year para ano naman sila, uh, maging heifers na. Buntis na sila at uh, so two years ay yun na yung mga anak na naman sila, yun na yung heifer hanggang maging uh, cow na sila guys. Ayun yung stages ng dairy farming. Kaya ayun yung cycle dito sa aming farm ay kami po lahat ng gumagawa. Kaya ayun, sana po may natutunan kayo dito sa ating video ito at uh, maraming maraming salamat po sa suporta. At uh, pakishare na rin po itong uh, video ito guys kung nagustuhan nyo, lalo na sa ating mga kapwa dairy farmers na nagtatrabaho din dito sa New Zealand at sa mga aspirant pa na papunta dito sa New Zealand at sa mga nandun sa Pilipinas na nag-aalaga din ng mga baka or saan mang sulok kayo ng mundo guys na may ganitong trabaho. Kaya para sa inyo po itong video ito. At sana pakishare nyo guys at uh, pakipollow nyo na rin itong ating page at saka siyempre yung aking YouTube channel, uh, Kapangarap Vlog N Z at uh, i-upload ko din po dito itong video ito doon at uh, sana ay uh, ano, patuloy nyo akong suportahan para gumawa pa po tayo ng mas mga informative videos about uh, dairy farming and uh, some videos po na aking sinishare sa inyo para siyempre hindi lang po ako nagbablog. Sabi ko nga, hindi lang po ako basta-basta nag-upload ng mga videos at ito pong information na ito ay napakahalaga para siyempre sa kaalaman na rin ng lahat, lalong-lalo na sa ating mga kapwa magbabaka. At ayan guys, hanggang dito na lamang po yung ating video for today about weaning calves at uh, nandito nga yung ating mga R one at uh, sila po ay uh, nag-drench din kami today at uh, yun, sinare ko lang po sa inyo about weaning calves and uh, nandito na lamang po and God bless. Bye-bye.